Okay ra, magandang magandang araw po sa inyo lahat. Pau Salud Powcast Sports, kakatapos lang ng press ko ni Melvin Jerusalem. Unang-una, congratulations kagad. Big event. Kumusta? Ano pakiramdam?
Thank you, Sir Pao. Sobrang saya kasi ito na, ito na yung time na lalaban dito sa Pilipinas. W B C belt natin.
Mm, okay, nandiyan yung kalaban mo.
Ah,
Para, pero siyempre magkikita pa kayo, pero so far, no, ngayon, may, may nagbago ba sa paningin mo sa kalaban mo? O kumusta yung tingin mo sa kalaban mo ngayon?
wala, sobrang saya kasi parati kami nagharap eh.
Oh. Ah, lagi kayo nag- <laughs> masaya.
<laughs>
Malapit na kayo magbakbakan. Tinanong kita kanina about your yung sa pagdepensa ng belt, ah, bilang isang champion, sabi ko dapat madepensahan.
Ah,
Ti- Tanongin ko sa iyo ulit, gaano ka-importante na ngayon sa pagkakataong ito, madepensahan mo na talaga at maging kampiyon ka pa rin?
yes, Sir Pao, sobrang nakapa-importante talaga itong time na to na magdidepensa tayo ng belt kasi dream belt ko to siya eh.
Mm.
W B C belt at ang nakapabor pa dito sa Pilipinas ilaban, kaya sobrang saya ko dahil natupad yung pangarap ko na makadepensa dito.
Mm. Mm. Mm, shoutout tayo kay Senator Manny kasi siya talaga yata, pi- pinilit yata niya na dito laban. Dapat yata dadayo ko sa Mexico eh.
Yes. Oh, yes sir, yes sir Pao. Sa lahat po ng nasa likod po ng ano, natuloy po yung laban natin. Uh, lalo na po kay Senator Manny Pacquiao. Maraming salamat po. At sa lahat ng team ko, thank you so much.
Mm. How, how motivated are you na of course sa Pilipinas ka nalalaban, tas special, pupunta ba dito yung, yung, ah, mami, ah, Tagalog tapos Bisaya na message sa mami mo? Tagalog muna sa, para sa mga fans.
<laughs>
Gaano ka motivated na talaga ipanalo ito at hindi tayo mapahiya sa mga Pilipino?
Yes Sir Pao, uh, manonood yung mama ko. Uh, sobrang saya ko kasi ito na yung time na makanood siya ulit ng laban ko kasi yung ibang laban ko hindi siya makapanood.
Mm.
Kaya lalo na yung mga pinsan ko din na pupunta, yung mga uncle ko.
Ay, kompleto pala buong
Sa Mindanao at sa Cebu, pupunta sila dito para manood sa laban ko.
Hmm. Anong mensahe mo sa mami mo, bro?
Kaya, ma, ito na yung time na makapanood ka na sa personal. World champion yung anak mo. Kaya, salamat po sa suporta. I love you, mama.
Mm.
I love you mo.
So, sino yung pupunta dito? Marami kang kamag-anak, kaibigan. Ma-, mga isang bus ba yan?
Yes, Sir Pao, yung, yung uncle ko, <laughs> uncle ko, auntie, ang mga ano ko, sir, na uh, cousin ko.
Okay. Oo. Ta-, alam ko, hindi lang yung pamilya mo sumusuporta sa'yo, pati yung sa mga taga Bukidnon. Yung iba hindi makakapunta dito. Anong mensahe mo doon sa... Kasi dala-dala mo rin ang Bukidnon, bro, kasi champion ka.
Yes, sir.
Anong mensahe mo sa mga taga Bukidnon o baka kung sino man yung mga tao doon o baka may mga officials na sumusuporta din sa'yo doon.
Uh, yes, yes, Sir Pao, uh, yung, uh, yung governor namin dun, at saka vice governor na nila Clive, Mayor Clive Quinio, at saka sa kanyang papa, uh, mga R Q Quinio, sa lahat po, sa mga special po, sa lahat po, sa Manalo Fortits at sa Bukidnon po, maraming salamat po.
Baka naman, di ba? Mm. And syempre, last message sa mga fans ng buong boxing na suportahan ka at ipagdasal ka sa laban mo.
Uh, sa lahat po ng sumusuporta po sa akin, uh, ito na po yung time po na lalaban tayo at idepensa natin yung belt. Maraming salamat po. Kita-kita po tayo sa Sunday po dito sa Mandaluyong.
Huwag mo bibigay yung belt, ha? Huwag mo papauwi yan.
Yes po. <laughs> Sir po.
Okay. <laughs> Okay.
<laughs> Yes, ma'am.
Thank you po. Thank you.